Umaga po mga kainsan. Umahon po tayo ng bundok. Bali 7:30 na mga kainsan. Tinanghali na at inihatid pa po natin si nanay at tatay. Kukuhanin po yung result nung nagpa-ultrasound po si tatay ay titingnan po kung okay na yung bato, kung nawala na or lumiit na mga kainsan. Ay ano, update ko po kayo dito sa pinapaano nating sagingan at saka tatamnan ng niyog. Update ko po kayo. Ito po yung ating mga pang long term na kumbaga pagtanda natin, ito yung ating kabuhayan. Niyog po. Pang matagalan na po yan. Natagal po ng 50 years or hihigit pa. Ito naman po, pagkalipas po ng 5 taon ay bubunga na. Di ako po ay 45 years old. Ito po ay namumunga na mga kainsan. Kumbaga pang lifetime na po. Yan, ito na po yung update ko kayo. Bale po sila wari kay 10 ngayon. Ayun. Toy. <laughs> Nandiyan na pala sila. Ayan po. Oh. Yan. Ayun, sina Utoy. Yan. Natira yung mga saging na tordan po. May mga naniyog na. Ay, na pala. Yan. Ari po. Oh. Maganda tabasin, hindi ano. Maganda pag-spray. Ano kuya? Ay baka dyan lang kuya sa ano. Ah, in-spray ko din kuya yan. Lahat. Lahat ng hangganan.
Tanda na.
Ah, si Mamang Jase. Yan, mama, turdan ano. Ah, pwede na ah. Dala, dala. Iyon na. Iyon na, saklong mo ay. <laughs> Ano po? Dala. Yan, si Miko to eh.
Yo, good morning.
Oh, good morning.
Good morning.
Oh, unahin mo muna yung kabila.
Tinataga ka ng ganyan pag sumampit ka kalabas mo.
Abot pa ang niyog ano kuya?
Abot.
Kuya Pag oh.
Abot.
Kaya nga sayang eh.
Ahon.
Oh.
Ayan, napalaspas na. Yung iba yun, oh, mga lalaki na.
Nasa ano sila ngayon ah? Uy. Nandun sila si ano ah. Sumaka sila ng Pagbilao ah.
Ayaw maniwala, hindi daw, hindi.
Na doon. Pati si Kambal.
Si Kambal hindi isang kambal.
Ay, kasama si Ace.
Oo, si Kambal pareho tsaka si Kambal.
Ano? Saka si
Yan, Toy. Good morning.
Bago nga magsasabi, puta na wala na.
<laughs> Toy. Yan, si Dakula, Toy. Kuya Pago.
Oh.
Good morning.
Good morning sa ating mga follower.
Yan.
Ay talagang eto na naman tayo, tabas.
Sagingan naman at saka ano.
Sagingan at niyugan.
Niyuga naman.
Oh.
Ako man naman, ano, kayo dyan, nakasamalikboy sila, ano?
Na doon. Kaya nalaman ko si Kambal ay dalian, kukuha ng gamit. Pasamba kayo, Utoy, pamalik boy. Toy.
Magandang umaga po.
Oh. Si Elmer, Toy.
Yan, magandang umaga po. Ay talagang tatabas naman po uli.
Yan, Utoy, hanggang diyan.
Ito, wala kayo diretso ito ah.
Oo, ari. Yan ang hanggahan. Yun sa may niyugwari ko.
Ito nga ito, may tanim na dito, diretso.
Hmm. Pagka may limang taon ay bubunga na, ano, kuya?
Oo.
Pag laging hawan.
Lagi pag lagi nahawa na, tama yung kay mga design ko, anong bilis.
So day i-sprayin ko muna bago tabasin. Pero lilipungan na ang niyog, ano.
Oo, listen.
Di sa kakatatabsin pag spray na. Para hindi maganit.
Parang ito sa tape. Kasi mo pag kuha nito parang na ito.
Ang ganda na, kuya.
Hindi makapaniwala si Madre.
Na, hindi hanap.
Dito pag i-spray ay eh. Nananabit utoy.
Sukal naman yun.
Ano kaya nakakagat na yun?
Mga mamagre.
Ang itim na yun.
Ay walang hindi kaya ahas.
Ay, ako, basta tumaklab dyan eh. Ano?
Patingin daw. Walang ba't nangingitim?
Dalawa nga eh, dalawa eh. Ang itim na eh. Dalawa, isa din eh, isa dun.
O ay siya nga ano.
<coughs> Kung hinulumbo, isa lang ay.
Ano padugo, padugo. Hindi kaya ahas.
Ano man, basta parang merong bumitin ba?
Walang joke. Saan ba? Dito ba?
Doon.
Delikado yun, bakit hindi mo alam.
Oo nga. Wala mang hinulumbo. Wala mang ano.
Itim na pati. Itim mo, itim na. Itim mo, padugo. Itim mo, itim na. Oh.
Wala mang tumubo eh.
Baka ahas ah.
Masama yung ahas na kulay berde ba? Yung pag kumagat ay nabubulok. Dito ba maagri din eh.
Doon sa dulo pa, kabila.
Walang Diyo.
Wala namang hinulumbo, wala.
Hindi ba sumabit sa arat?
Hindi mamaga. <laughs> Dito kaya. Ano kaya yun? Wala naman, dito lang oh. Paghawak ko din sa ari, pinagpas ko lang ari. Pinagpas ko lang ari. Tapos ay meron ng kumagat parang nakabitin noon.
Hindi mo napansin.
Hindi ko napansin. Wala naman na eh. Oh.
Atay ub.
Baka bumangil yan.
Tama daw.
Oo nga, ano, ari ko.
Ay, manhid na nga.
Manhid, masakit na.
Ay, puta. Kaya pag tingnan mo nga, uy.
No, naakit na papunta ron. Oh. Tangina.
Wala nang bahay yan, wala no.
Wala!
Aba, putang talaga.
Dito, kumagat din eh.
Ano ba?
Pero nakagwantis ka po, nakagwantis.
Ayan lang, oo, isa.
Ano nga tama?
Yun, dalawa, oh, dalawa ay. Oh.
Dalawa nga ay, ayun, oh, parang ito ba yan, tikabila, oh, ito maagri.
Umamaga na. Oo, naobi na pati.
Ay, litid yan eh. Eh, kunya inuuwi mo muna.
Dalawa nga eh.
At iyo pinatitingnan.
Sa dito.
Delikado yan. Namamagana oh. Litid oh.
Ano kaya yung kumagat na rintik na yun?
Hindi natin alam kung ano yan.
Malasim pa.
Iuwi mo na patingnan mo. Ay, nakan, makakumpat ang tamat sa litid.
Huh?
Ay, hindi naman mahimatay yan.
Oh, hindi ko napansin kung walang hinulumbo.
Hindi hinlulumbo yan.
Dapat inadin nila ang yun.
Ang nilulumbo pati ang tama ay pula.
Oh, wala. Hindi pati masakit na gayon. May mamagana. Manhid na, manhid. Oo, manhid na rin yung masakit. Hindi, uwi na. Uwi na muna. Wala.
Eh, upo muna maagri.
Tubig! Nasa ba yung tubig?
Nahihilo daw.
Aba.
Eh, ihatid mo na maagri sa tricycle. Meron ata ko yung paanohan na dito sa ano ah. Sa Lucena. Nga ay.
Nasa ba ito? Patingin.
Kubra ano. Kuya Miko. Ote, dinin mo na yung palakula. Ito, ikaw.
Dito na, sa puno.
Kagat nga yan.
Kagat nga ay, dalawa nga utoy.
Maganit, kahit hilulumbo, maganit. Hindi ko napansin, baka nakasagot na ako hiklas ko. Manit, hindi maliit lang siguro.
Patingnan mo na, paturok ka.
Ako nakangalit.
Tama, Agri. Samahan ko muna si Maagri utoy. Paparin mo na utoy ah.
Gasgas pati yung isa.
Namamahid pa, Maagri. Ay, magana nga Maagri pala. Ay, bukol na ay.
Oo.
Oh.
Oo nga.
Ta.
Malat ng pagbanta ko ng kamay ko para may kamanit. Siguro nakapuno ko kung hindi ko na napansin. Hindi ko siguro galit na.
Tas, tayo po ba din? Oh.
Ay, hindi eh.
Pamaganda ka, ano?
Oh, pamagang magana po.
Ano ka kasi?
Oh, kapit.
Kapag tayo,
Oh.
ay, kamay ka, magpupuwi ka rin sa kamay yan.
Ha?
Kaya sandali,
Tabi, Brownie, tabi, Milky, tabi. Mga kaisan, dito ko na po dinala si Mga Agri sa QMC. Nagparking lang tayo dun. Nandun na po sa emergency. Sa Lucena po. Gawa lang dito po ay may ano ay, baka po mamaya ay kagat ng ahas. May anti-venom na po dito. Eh, tatanong natin kung meron na nga. Dati po pinapanood ko sa balita ay meron daw dito sa ano ay Quezon Medical Center. Mga kaisan, alas 7 na. Inabot na po kami ng gabi, mga kaisan. Ay dumating po ang result po ni Kaagri. Okay na naman po si Kaagri, mga kaisan. Nakatatlong turok na. Bali, kinuha na ng tugo. Tapos ay in-ECG. Ay ano po, dumating po yung resulta ng alas 4. Tapos ay maraming inexamin sa kanya. Tapos ay naturukan na rin po siya ng gamot. Dito po kami sa Quezon Medical Center sa ano po, QMC. Kung tawagin po ay anong pangalan na rin? Memorial, mga kainsan. Ay ano, siguro mga 8 labas na po kami. Ay dumating na rin po yung kapatid ni Kaagri. Alauna. Tsaka yung anak po. Ay ayos na. At ay hindi po mo malaman eh kung ano pong nakakagat sa kanya. Posibleng ang sabi po ng doktor ay ano, hindi ganong kalakas yung nakakagat. Ang pakiwari po namin ay ano, yung ahas tulog po ba? O kaya yung kulay berde. Pero sabi ng doktor ay ayos na. O, lalabas na po ngayon. Oh, ayan, thank you Lord at ayos naman. Nakaka ano po? Nakaka-nervyos din. Ay ano po eh, ang sobrang maganang ano kamay. Ay alas 8. Alas 8 ko dinala ano, alas 9 narito na. Yung pala ano, nagiging kulay violet. Yan ganito. Pagdating ng alauna na, andito na yung maganya eh. Mga ganun, no.
Ay ano, sa loob po ng 3 oras, hindi naman sumakit ang dibdib. Inaano pa rin siya eh. Kumbaga inano pa rin ng doktor ba? Kumbaga pinag-aralan pa rin yung ano. Pero ayos na, thank you Lord. At ayos po. Pauwi na rin po ko maya-maya. At di ano, kung ano pong ibigay na gamot ay di bibilhin na lang po natin mamaya paglabas. At si Ka-Agri ay yun po ay ano, ay wala na rin asawa. Patay na rin po. Kaya yun. Naandun po si ate, inaasikaso na nung kapatid, yung PhilHealth. Tsaka nung anak po. Ah, mga kaisan, update ko na lang po kayo. Pauwi na rin po kami maya-maya. Yan, thank you po.